Mga kasirit, bali last na to na pupurmahan namin. Yan, nabuhusan na kahapon yan. Ito na lang. Then, nagsisimula na naman kami dun sa ano, nagsisimula na kami magpatayo ng poste. Bali, mamayang hapon na yung buhos nito. Sabay na dun sa target namin ito. And then, apat na column dun sa side na yon. Para kinabukasan, ilipat namin dito sa pangalawang row. Yan. Bali, sa Martes is pangalawang linggo pa lang namin dito. Yan. Ganyan kami gumawa ng bahay. Kahit bungalow lang, is naka-plinth beam. Yan. Let's get it on. Bali, dito din yung mga kuwan nito, downspout. Yan. Ay, papasok din namin sa poste. Lahat to, itong apat na poste sa likod is mayroon siyang downspout kasi yung bubong nito streamline lang. Yan, mga kasirit, bali buo na yung kanilang mga scaffolding. Yan. Nai-layout na rin yung mga kuwan yan, batak. Yan. Dito is nag-aalambre na sila. Gwapo na eh, kabatak na talaga. Labinatakan na.
Ano natin nga?
Totoo sama. Gumino kanya-kanyang layout, awan. Kawing-kawing adadan.
Tiga alok yung bibig niya.
Yan, bali apat na poste, mga kasirit, yung kuwan natin, bubuhusan natin yan. Tingnan nga natin doon sa harap. Ayun, hindi pa sa kanila nakahulog. Sa pangalawang poste.
Yan, mga ka-share it, bale natapos na naming binuhusan niya, katatapos lang namin. Yan. Binuhusan namin tong apat na poste para bukas is maitatransfer ulit doon sa second row. Let's get it on. Yan, tapos na yan. Hindi tayo nakapag-vlog kanina kasi tumulong tayo. Yan, kasi kulang yung labor natin, saka malayo. Kaya need talagang tumulong, walang magbibideo. Bale, ito yung hugasan nyo yung mixing board natin para malinis, mga kasyurot. Ayun, pasikig yun. Yan, bali bukas dito na naman kami uli. Eh, transfer yung mga scaffolding. Bali bukas almusal na lang to kasi hindi kakayanin. Tapos na sana yung mga beam ngayon. Yung plinth beam natin, kaya lang hindi gahol sa oras. Kuwan na nga eh, alas 5 na. Alas 5 na. Yan, bali ito na yung update. 1 week and 4 days na bakbakan. San Quintin project. Ay, hugas-hugas na yung mga boys.
Hello po.
Yan. Okay. Hanggang dyan na lang. Bye-bye yo.